And this crowd of mine keeps shaking. Oh, oh, oh yeah. I'm supposed to be all I ever wanna be, yeah. Yeah, is somebody to you. I wanna be all I ever wanna be, yeah. Yeah, is somebody to you. Everybody's I'm walking down this road of mine, this road that I call home, so where am I wrong? Begin the weekend. Hi guys, welcome to my vlog and So am I wrong for thinking that we could be something for real? Now am I wrong for trying to reach the things that I can't see? But that's just how I feel. Oh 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 Grabe! <laughs> Sobrang makakapagod! Yun! ga, Nakapagod galing! Tapos, pangalawang punta ko na rito, doon naman kami. Yan! Yan o, oh, dyan. May mga picture ako dyan dati. Tapos, ayan yung destination namin. Yung heart. <laughs> Tara guys. Nakakapagod pero grabe. Sobrang nakaka-relax. Sobrang napaka nakaka-enjoy. Grabe dito. Tara. Subukan niyo 'to. Okay guys. Tara, let's, tara, tara, tara let's, mabibigla Isasama kita, wag kang matanong Basta sumama ka lang, huwag mong unahan Ako na daw ang pag-asa Mabilis ang pali ng tula ng mundo Kung saan isisigaw, kung saan ipubulong Huwag mong pigilan Sulitin at sumama Tara let's, tara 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 let's Hindi ka na mabibiglo. Yes. Sigurado ka na anong hinihintay mo Sumayaw sa tua o sa ng saya Abonado ang pag-asa Itaas ang kamay, hanapin mo ang gulay Itiwan ng duda, bigla ka sumabay Huwag mong pigilan. Pa, pigilan Sulitin at sumabay you go. ma'am yung shoes po pa uh, pakitanggal po bawal po kasi uh, bawal din po ma'am so, medyas? medyas po peda po medyas yes po Huwag kang magbibigla, isasama kita Huwag kang magtanong, basta sumama ka lang Huwag mong unahan Ako na daw ang pag Mabilis ang palik ng tula ng mundo Minsan ni sisigaw, minsan ni pubulong Huwag mo pigilan, pigilan. Sulitin at sumama Tara let's, tara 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 let's Di ka na mabibigo oh, Tara let's, tara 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 let's Di ka na mabibigo Masigurado ka na anong hinihintay mo Sumayaw sa tua, pasapugin ng saya pigilan mo ang tulay Iiwan duda, bigla ka sumabay Huwag mong pigilan, pigilan. Sulitin at sumabay tara tara tara

Okay guys, excited na nga talaga ako maligo. So, by the way, ito nga pala ay 6 feet magkabila. So, yung gitna niya ay hagdanan, pababa. Tapos, yung gitna niya is 5 feet. So, yung nando naman, yun, yung isang square na yun, yun yung pambata. Ayan. Sobrang lamig ng tubig guys kaya tama tama sa mga naiinitan. <laughs> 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 <Isid> dito lang ako kasi pagkalakad ko. Floating lang ako Floating. Mm. -hmm. mo 'yung ano. Ah. Magaling din pala 'tong mga ito, parang ano. <laughs> ano malalim diyan, mababaw. Mom, ma malalim ma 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 din 'yan. Doon sa ma ano, doon sa kanila mababaw doon.